Wala na, hindi na ata darating guys. Alauna na eh.
Ikaw ang magmaneho. Doon ka sa kabila.
Wala! Ako pinagantay mo!
Alis! Doon ka, doon ka, doon ka, doon ka.
Tapos ako pa magdadrive?
Oh, doon ka, doon ka magmaneho.
Grabe ba? Alas 10 pa ako nandito. Anong oras na? Yung sundo ko hanggang ngayon wala pa. Ayan guys oh. Wala, alas 12 na. 2 hours na ako pinag-aantay dito. Akala mo napakaganda talaga eh. Pinag-aantay ako eh. What? Wala pa rin pagbabago. Ganun pa rin. Siguro nagkikilay pa yun. Kilala ko yun eh. Tagal-tagal magkilay nun. Bukod sa magkakilay, mabagal pa maligo. Tapos ang daming kaek-ekan. Ganito, ganyan, ganito. Nagawa ko na lahat guys. Nandito ako ngayon sa Terminal 3. Waiting pa rin tayo dun sa magsusundo. Ayun o, puyat na ako, kakaantay. Ano pa nga bang gagawin? Walang pinagbago, mabagal pa rin kumilos. Tulad pa rin ng dati, ganun pa rin. Naiinip na ako. Nagawa ko na lahat. Actually, kumain na ako. Nakapagkape na ako. Still, ganun pa rin. Bagal pa rin kumilos. Wala naman ako magagawa kundi mag-antay. Chiriway, asan ka na? Susunduin pa kaya ako nito? Tagal. Ah, lakad-lakad ulit para malibang. Let's go. Wala na, hindi na ata darating guys. Alauna na eh. Alas 10 pa ako nandito, napakatagal. Sige, 5 minutes pa. 5 minutes.
A few moments later.
Tagal mo. Saan ka magka-car show?
Mare, tinan mo yung kilay ko.
<laughs> Tingin ako. Bakit nawala yun nandito? <laughs> Ang tagal mo. Alas 10 pa ako nandito. Sino mo?
Hoy! Wait lang.
<laughs>
Ikaw ang magmaneho. Doon ka sa kabila.
Wala! Ako pinagantay mo!
Alis! Doon ka, doon ka, doon ka, doon ka.
Tapos ako pa magdadrive?
Oh, doon ka, doon ka magmaneho ka. Dali, go. Yan.
Ako!
Bilisan mo na! Abi, palit kayo. Siya magmamaneho. Dali. Palit kayo, Bi. Palit kayo.
Ikaw naman.
Hi, Chiska!
Hello.
Long time no see. Ang galing mo na marunong ka na mag-drive.
Ay, ang galaw, ang galaw. Kunin mo.
<laughs> Marunong ka na mag-drive, grabe.
So, syempre, siya ang magmamaneho.
Saan yung car show nyo? Ha?
Mamaya.
<laughs>
Car show, ha?
Bessie, oh.
O, dali. Benen.
Pinag-antay din ako. Ang tagal, tagal mo ako pinag-antay, ha?
Pakboi, alam mo ba?
Di pa.
Nahirapan ako sa kilay ko.
<laughs> Bes, palagay nga.
Yes. Nahirapan ako sa kilay ko.
Bakit?
Hmm.
Chiska, ano ba yung ano, binti mo?
Bago cellphone mo?
Yan pa yung binigay mo sa akin.
Ay, basag pa rin. Naiihi na ako, tara. Tinitiis ko lang, di na nga ako makahinga eh.
Teka lang, ako nga kararating ko lang eh.
My brain is, oy, Pakboi, I feel scared. My brain is a wiggle wiggle. <laughs> Halika na.
<laughs> Kanina ka pa nandun?
Oh, lintik ka.
Eh, ako nga naiinip na eh. Antay ako lang antay eh.
Leche ka.
Paano mag-drive? Siyempre, dapat mag-seatbelt ka muna. Baka naman kasi. Dito. Kita nyo ba?
Oh, ayan, naka-seatbelt.
Sabi mo.
Is this for me?
Ano yan? Yung tawag nito?
For your jowa?
No, this is my neck pillow. Matagal na.
Ah.
Neck pillow yan.
Pwede akin na lang.
Ha?
Sino nagbigay? <laughs> Sorry.
<laughs>
Hindi, joke lang. Hindi ko naman hinihingi. Joke.
Ang nagregalo kasi niyan sa akin, si Idol Moto.
Ay, sorry. Akala ko kasi bibigay mo sa akin eh.
Okay. Uy, lambot no?
Sorry. Oh, lambot.
Hindi, <laughs> hindi yan.
Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit, ako'y nanginginig.
Yung unan.
Hindi, ang lambot na to, oh. Ang lambot. Kasing lambot ng ano. Ayan, oh.
Yun na naman, ulo ko na naman.
Kalbo! Ano tayo?
Ano ba?
Iihi ako.
O, di ihi tayo.
Ihi tayo sa Resorts World.
Ano?
<laughs> Ihi tayo sa Resorts World.
Saan ba yun?
Ayun, oh.
Iihi ka lang dun?
Oh. Eh, kasi hindi na ako sanay umihi sa mga ano. <laughs>
Oy, teka lang.
You know, my brain is shaking if many people.
Yeah,
So I need to pee in the Resorts World.
Oh, really?
So don't have many people there because there is so the people there is professional. <laughs> Yeah, no taking picture.
Oh, really? Oh, you have a, ano sa akin, you have a utang ha.
What?
Dapat masarap yung kakainin natin at ikaw may sagot.
Oh my God, I have utang.
Yeah.
Talaga ba?
Because pinag-antay mo ako ng matagal.
Wait lang, I have utang. Talaga ba?
Yes, because pinag-antay mo ako ng matagal.
Wait lang. Wait lang, ako ang may utang.
Parang ako pala may utang.
Ha?
<laughs>
Did you remember the lechon?
Yeah. Yeah, I remember.
Yeah. You said your utang, but I said, bigay ko na lang ba sa'yo?
No. <laughs>
Diba?
Dahil doon, lilibre mo ako ngayon ng pagkain.
Walang problema.
Ayan. At syempre, kain kami.
Go.
Saan mo gusto?
Tapos, abangan nyo na lang yung vlog niya. Pag <laughs> kung saan kami kakain.
Hindi, saan mo gusto?
<laughs> Ako? Ako? Kahit saan.
Saan mo gusto?
Kahit saan. Basta ka sa...
Ah, talagang sa Resorts World tayo.
Ay, loko ka!
Go! It's okay! Go to Resorts World and then we eat there.
Ayoko na.
I have palpitation.
Huwag ka na mag-English. Hindi naman tumatama eh.
Gago. Gago.
<laughs>
Sabi niya, hindi ko naman tumatama eh.
Eh, di mo ako.
Ako naman English. Hindi,
So guys, abangan nyo kung saan kami kakain. Abangan nyo sa vlog ni Cherry White.
hindi, dito nyo pa rin abangan. Dito nyo abangan, okay?
Hindi.
Hindi, dito.
Sa'yo.
Kakain tayo dito. Wait lang. Punta tayo ng resort.
Paano ako makakapunta dun eh?
Ayan, Resorts World, oh.
Hindi nga pwede ano, mag right turn.
Eh, ba't ka umikot dito?
Eh, kasi may U-turn. Alam ko lang kung saan. Ikot yung pag ganun.
Oh, saan?
Bakit kasi kailangan dun ka pa mag ano?
Naiihi na ako eh.
Hindi pwede sa Jollibee.
Wala kasing tao dun. Eh, di ba meron akong social distancing? <laughs> Social anxiety pala. <laughs> Hindi pala social distancing.
Ano kasi nangyari sa inyo? Dapat nilalabanan nyo. Umiinom kayo dapat ng vitamins for brain.
Brain!
<laughs> Ay, may gamot ako dyan. <laughs>
Tigilan mo. Meron ako.
Asan? Oo, oh, <laughs> okay na yan.
Wait lang. Hindi. Hindi nga seryosong gamot to. Galing to sa psychiatrist. Nangyari to nung ano, kasi nagka-problema kami ng mama.
Oh.
Tapos medyo dinamdam ko.
Okay na yan.
Medyo dinamdam ko. Saglit lang, may ipapakita ako sa'yo. This is my medicine.
Oh.
Saridon. For the brain.
Sari doon?
<laughs> Sa ulo. O bakit?
Sari doon?
Gamot sa sakit ng ulo to, di ba?
Sari, oh, nagsasari doon din naman ako.
<laughs> ML lang.
Ito ba?
Oo. Oh, yan. Pasok ka dyan. Marriott.
Marriott.
Wow! Pupunta kami ng Marriott!
Yaman ng CR.
Wow! Ang yaman naman ng CR ko, Bessie, Marriott, and Grand Ballroom.
<laughs>
<laughs> Gagi.
Gago, hindi ko na alam saan tayo punta, bes.
CR tayo.
Ha?
Tanong tayo.